Requested ni siya nga video kay kanang Bisaya to Korean kuno basic kay niya siya. Hello. Ano nga iyo? kung buntag unto hapon, ano nga iyo? ra na ang minun. Kung nakay thank you, kamsaham nida. Nga na ka simple. So kung na kay mutubag pud ka, ang imutubag. ne, ne, ana ra. Ug mo yon pag pugmalipat pug ka, aniyo. Aniyo. Kung ming ito ni mong yogi yogi Kung nadito itulub na nadito yogi yogi. Kung bangutan nag-asa de pita od od Kung mauta ka kinsa nogu nogu Kung mauta ka unsa mut mut Kung mauta nagag ngano we 왜? 공마오다나가 까누스 아, 언제, 언제. 공가나 한가, 좋아요, 좋아요. 공비가가나 한, 싫어요, 싫어요. 공다고 쿠다, 쿠다. 공가마이, 작다, 작다. So, be small na siya. Kung magdali, pali. Pali-pali. Nga So, kung maghinay-hinay, chon-chon-hi. Chon-chon-hi. Ulan. Pe. Pe. Kung snow, noon. Noon. Dagat. Pada. Pada or beach. Kung bungtod, san, san. kung river o kanang ilog, kang Suba, kang kung park naman, kongwon, kongwon. Eskwilahan, hakkyo, hakkyo. balay, gym, gym. pagkaon, omshik. Om um, pinagahi. Om um, Tubig, mul. Mul. Tubig ng imnonon. Kung ma kapag ka paggaon, jomon. Jomon. Kape. Kopi. Kopi. Pinahumok. Kung ti naman, cha. Mura og sakyanan, cha. Bas nga dagko. Bosu. Bosu subway kanang sa train station nga sa Laom Jihachul Jihachul Aeroplano Pihengi Pihengi Bangko Unheng Pinagahin nga o Unheng Hospital Pyongon Pharmacy. Parmasi Paritanag tambal Yakok Yakok bag, literal na bag so na sudan mga gamit kabang kabang sapatos nga kanang pang formal Sinbal. o sanina ut ut relo o kanang mga gamit ni mga orasan mga gisuot sige sige picture is sajin usukan ng picture sajin chiko kwarta is uh, Korean is tun tun gatas nga imnon nun oyo oyo uh, bre agan ang tik pan pang pang itlog nga prituhon kiran kiran protas nga kanonon quail quail libro kanang literal nga basahon nga libro Check. Check. la mo sarang. Sarang heyo. Sarang. Head, ulo. Kanang una to. Mori. Mori. Pinahumok. Dagway. Ol, Olgol. Ol, Kamot. Sun. Sun. Kamot. Nga pangkaon. Uh, tiil. Pal. Pal. Pal mata noon noon nga murag snow po na siya nga noon pag pronounce